Sa mga nag-aabang nga ng update sa aking pagbablog, eto nga at sisimulan ko na nga ulit ang naudlot ng pagmimini vlog ko. Pagkatapos nga ng ilang buwan, eto nga at nakaraos na. Kaya nagbabalik ang inyong lingkod, char! <laughs> Sa mga hindi nga nakakaalam, kaya ako nahinto sa pagbablog dahil nga sa nadyunti si Kamari Marites. Kaya nagpahinga muna ako sa pagbablog. At dahil nga nailabas ko na ang aking munting mini-me, ay tuloy nga tayo sa aking nasimulan. Pagkatapos ko nga manganak at makauwi nga kami sa bahay, eto nga at tuwang-tuwa nga ang lola. Nakala nga ni mama dati ay magiging matandang dalaga na nga lang ako. Pero syempre, hindi tayo papayag na maging matandang dalaga na lang. Sayang kaya ang mga lahi ng mga magaganda, char! O, ah, magkontra ba kanos? Kaya kada umaga kinukuha nga sa akin si baby ni mama para nga magbilad sila sa araw. O, syempre alam niyo kung bakit kailangan ibilad ang mga batang bagong panganak sa araw. Sabi nga nila pag umaga pa nga daw, ang sikat ng araw ay vitamin sa ating katawan. Pero nga pag bata pa katulad nga ng aking baby, ang sikat nga ng araw ay pampalakas ng kanilang mga buto-buto. Eto nga ang kapatid ko ay nainggit kay mama na karga nga si baby. Kaya kinuha niya ito upang siya naman daw ang magkarga. Habang ang karga-karga ng kapatid ko nga si Priya, ihahanda nga daw ni mama ang pampaligo nga sa bata. Si mama nga ay nanghingi ng malunggay. Ilalagay daw niya ito sa tubig. Nagagamitin ni Priya sa pagligo niya para nga daw mas mabilis makakita ang bata. Di nagray na madalig mababayad ni Priya ang mama niyang malanggayon. <laughs> Sana all. Pagkatapos ng paliguan ni Mama si Priya, eto nga at nilubos-lubos na niya. Siya na nga din ang nagbihis at nagpadede nga sa bata. Pang ilang apo na nga ni Mama si Priya. Pero siya nga ang first baby ko. Kaya pagka-uwi ko nga sa bahay galing sa panganganak, eto nga si Mama ay todo asikaso nga sa akin at sa baby ko. Ibang-iba nga din ang pagmamahal ng lola sa kanyang mga apo. Ramdam na ramdam ko nga ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. O, comment below kung paano kayo inalaga ng inyong nanay nung kayo'y nanganak. Sunod na araw nga ay nagising kami na maliwanag na nga sa labas. Medyo natanghalian nga kami ng gising at nung gabi ay gising na gising nga ang baby ko. Habang nga hindi pa masyado mataas ang sikat ng araw, naisipan ko nga na kami naman ni baby ang magbilad sa sikat ng araw. Naisipan ko nga magbilad sa araw para nga mabawasan ang pagiging maputla ko nga. At syempre na-miss ko nga din tumambay sa labas ng bahay at magmarites nga. Char! <laughs> At ayan na nga, hindi na nga ako nagpapigil sa sarili ko at lumabas na nga kami ni baby. At nung nasa labas na nga kami ay sobrang lakas pala ng hangin sa mga oras na yan. At malamig-lamig pa. Nagdadalawang isip pa nga ako dyan kung papasok na ba kami o hindi ba at may sikat naman ang araw. Masarap nga sanang tumambay sa labas pag ganyang panahon. Maya-maya nga ay mas pinili ko nga pumasok na lang kami sa loob ng bahay. At baka nga malamigan pa kami sa labas. Baka mauntan pa ako ni inay ko, inay ko baga. Sa araw nga din yan ay saktong-sakto nga ang dalaw ng kanyang lola at ng tita ngang kakauwi lang galing ibang bansa. O di ba ang gaganda ni tita at ni lola, manang-mana si Priya. Saktong-sakto nga na isang buwan nga si Priya sa araw na yan. Kaya naman nagpa-cake si tita at nagpaspa. At syempre hindi mawawala ang gift para kay Priya. Kaya maraming maraming salamat po lola at tita. God bless!